Paano nga ba magselos ang mga lalaki? Number one, hindi aamin na nagseselos. Number two, magtatampo. Number three, itatanong niya kung sino ang kausap mo. Number four, babawalan kang sumama sa taong pinagseselosan niya. Number five, tinatawagan ka niya mayat maya. Number six, magagalit. Number seven, sinusundan ka niya kung saan ka man pumunta. Number eight, chinecheck niya ang iyong phone at ayaw niya makipag-usap ka sa mga lalaking hindi niya kilala. Number nine, tinatanong niya kung sino ang kasama mo sa trabaho mo. Number ten, chinecheck niya ang social media account mo. Number eleven, number eleven, tinatanong ka niya ng tungkol sa ex mo. Number twelve, ayaw ka niya mag-makeup masyado. Number thirteen, lagi ka niyang sinusundo o hinahatid. Number fourteen, gusto niyang i-unfriend mo lahat ng friends mo sa social media.